Kasya ba sa ito?
Eh!
Ito, ibibigay na natin to kay Ariel.
LLB!
Yun! Ngiti. Ay, pag... Uy, sakto, brother.
Sakto, brother!
Siyempre, lagi ko sinasabi, yung mga blessing, biglaan yan.
Biglaan dumadating.
Kailangan araw-araw maganda ang performance. Guys, so, yung isa ko kasing staff, ah wala talaga siyang Evo helmet. Eh, matagal na siya sa akin. So, ngayon, ah bibigyan na natin tong carbon helmet sa kanya.
Hey.
Kasi, ano to eh, isa to sa tapat na empleyado namin dito sa KaTagumpay Moto Gears. So, ngayon, ah sabi ko sa kanya, intay mo ako dyan. Kuha mo akong helmet dyan, sabi ko sa kanya. Kasi ito yung personal kong helmet eh. Itong katagumpay. Ito to, itong binigay ng graffiti.
Hey.
Yan. So, kasi ito medyo maliit sa akin. Eh, maliit na tao naman siya. So, ngayon, isusurprise natin siya. Tara.
Tara, tara.
So, unahan, unahan.
Asan yung nilabas mo itong headset?
Ano, meron?
Meron, kuya.
Nasaan? Kasya ba sa ito?
Hey! Hey!
Sukat, sukat.
Konti pa, big boy. Konti pa, <laughs> konti pa.
Diba?
Ah, ito, ibibigay na natin to kay Ariel.
LLB!
Yun!
Gusto mo ba to, Carbon?
Carbon yan eh.
Carbon yan eh.
Sukat natin. Pero papatanggal ko sa kanya to.
Ah, matanggal.
Kasi guys, papalitan ko na yung helmet ko nito. Ito. Si Warren kasi, nabigyan ko na yan.
Eh. Carbon din.
Carbon. Yung GT Pro, di ba?
Carbon. Yes.
So ngayon, si Ariel, ah, ito, bibi.
Hey!
Ngayon, gagawin natin, ipapatrabaho natin na ilipat sa kanya tong mga accessories dito sa helmet natin.
Uy, dali lang yan.
So ngayon, isusukat natin to sa kanya.
Hey! Tayo, patingin!
Sa kanya na to.
Ngiti. Ay, pag...
Gusto mo?
Uy, sakto, brother.
Sakto, brother!
Ganun.
Carbon!
Ritual.
Ritual.
Ritual! Pag nagbibigay tayo ng helmet, ritual.
Hindi pa ito na. Ritual.
Ito, yung- ito yung sinasabi ko talaga, di ba?
Yan.
Yung yung blessing, na- nasa ano yan eh, biglaan yan yung mga blessing eh.
Ay, ito!
Biglaan. Di,
Parang kinilig ah.
Ah.
di alam eh, oh.
Aba, magkano yan? Magkano to?
Nasa 12-5.
12-5! Ay, 12-5.
12.5 12.5 yung helmet niya, yung presyo. Yung sa akin, magkano to? Yung ipapalit ko,
3980.
3-9.
3980 lang.
Oh!
Mas mahal pa yung helmet niya ngayon. So ngayon, syempre, deserve yan. Deserve niya yan.
Deserve.
Oh, ritual yan.
Congratulations.
Ritual!
Hey!
So yan. Tapos ito, ipapalit ko pa. Ito, si si Big Boy. Konti pa, konti pa, konti pa, konti pa.
Ano ba?
Maganda na yung performance, pero konti pa, konti pa, konti pa, konti pa. No, konti pa. Konti, konti pa, konti pa, konti pa, konti pa.
Konti pa, konti pa, konti pa.
So, ito yung ipapalit ko naman na helmet ko.
Carbon Lodge.
Ito yung sa akin. Ito yung ah XR
Ano na
XR09.
Same to nung ginamit ko sa sa Mindanao. Oo nga, sa Mindanao. So, ayun, kanya na yan. Meron pa yung logo ni Rendon.
Uy, moto. Uy, may ano rin doon, no?
Wang!
So, ayun.
Debated, oh.
Di masyado nagamit yan.
Congratulations. Naka-Evo Carbon ka na.
Carbon.
Sama na, Cardo. Sama na.
So, ang, ang goal natin, lahat ng mga boys dito, naka-carbon.
Uy!
Yan!
Pero, syempre, sipag
Uy, ay!
Sipag pa.
pa, sipag pa, konti pa. Kailangan mag- maganda yung performance. Maganda yung performance. Big boy, narinig mo ba yung sinabi ko? Dito, halika dito. Ang goal natin ngayon, lahat ng boys, boys muna,
Motivated.
Nakakardo.
naka-carbon.
Mga carbon.
Pero kailangan,
Paano yan, kuya?
Ano kailangan?
Wala atang kakasya sa akin na ganyan.
Ay, patay!
walang kakasya sa'yo. Oo nga no, walang kakasya.
Meron yan. Eh, GT Pro.
Meron, meron. GT Pro, GT Pro.
Oo nga, 2XL GT.
GT Pro.
Pero kailangan, performance pa, performance
Performance!
Sipag pa, sipag pa.
pa. So, ayun lang. Approve! Ayos ba?
Yes!
Ah, lipat mo na yan sa akin, yung mga accessories.
Ay,
Hey.
So, ayun lang guys. So, syempre, lagi ko sinasabi, yung mga blessing, biglaan yan.
Biglaan dumadating.
Kailangan araw-araw maganda ang performance.